Good morning, mga ka-idol. Panibagong buhay at panibagong pag-asa na naman tayo, mga idol. Nandito na naman tayo sa ating vlog para maglakad, no, papunta sa palabas. At una, nag-vlog muna tayo, mga idol, para makita niyo yung view ng binabantayan natin, no, hanggang madadaanan natin. Dito po ay napakagandang tanawin. At una sa lahat, makikita niyo po dyan ay may mga lugar, no, na para tayong nasa bukid. At hindi lang yan, mga idol, no, napakasariwa pa ng hangin dito. Saka pag nung makikita nyo sa paglabas ng araw, makikita talaga yung sobrang liwanag dito. Kaya nag-vlog tayo, mga idol, para makita nyo kung gaano kaganda talaga yung kalikasan natin pag maraming puno. At para makita nyo rin kung gaano kaganda itong lugar natin ngayon. Unang-una pala, mga idol, shout out pala sa mga viewers ko na mga sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo, mga idol, no? Sana po hindi po kayo magsasawa na suportahan tayo. At maraming maraming salamat. Na shout out nga pala sa mga followers natin na 2K followers. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay sa mga nagba-vlog din dyan, ng mga maliliit na vlog, sana po ay makamit niyo din po yung pinapangarap nyo na lumaki ang inyong bahay. Maraming salamat po. And then magandang umaga sa inyong lahat. Una, shoutout din pala sa mga brother and sister natin, mga OFW na nagtatrabaho sila. Shoutout sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po kayo palagi. At sa ating mga kaibigan, shoutout sa inyong lahat dyan. Yun na lang po, hanggang dito na lang.